Yan eh. Boy. Tinda ko. Ah, di ba?
Oh, siyempre galit yo, oh.
Siyempre, eh, siyempre, ganun ang ano no, effective no. Siyempre, wala kang tiwala. Eh, dapat sinabi mo, ay, dito muna ako kasi matitinda ako balot. Oh, di ba?
Puta.
Maalumana, hindi yung boy, tinda ako balot.
Uh,
Pangit pakinggan, di ba?
Ano ba sinabi ni Boy?
Oh, para wala respeto.
Ano ba sinabi ko? Ganun ba sinabi ko?
boy.
Oh, de. Bibo yung ano dyan.
Tinda na balot, boy.
Yung witness.
Oh, boy, tinda ako balot, boy. Pangit pakinggan. Hindi rin.
May sama ng loob ah.
Pero kung sinabi mo na, boy, tinda mo na ako ng balot ha. Diyan mo, pakainin mo lang muna dyan ha. Kung ano mayroon dyan ha, baka <laughs> may basag-basag na balot dyan, pakainin mo lang dyan.
Pakainin mo muna ng masarap.
Okay na. Mas maganda pa yun pag inalok mo ng balot na basag.
Balot na balot.
Pero pag sinabi mo na, boy, tinda na lang ako balot, ay di pangit pakinggan. Kahit ako naman, eh, respeto yun eh.
Bakit ano ba ang sinasabi ko? Wala naman ah.
Sabi niya, boy, tinda ka ba, tinda na ako balot. Oh, di ba? Ay, alam mo, alam mo.
Boy, tinda na.
Bo, sa inyo. Oh, ano yun, G J, oh. G, nakawala na naman, oh. Sabi ko sa'yo, lock mo eh.
Kaya ko yan ha? Ha?
J, nakalabas na naman si Bida.
Na?
Oh.
Sabi ni, kuya, ni mama mo, no?
Wala mo da.